Dasal ni Santa Teresa ng Avila. Bago magpatuloy, paki-like, share, comment, and follow. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon, ipagkaloob mo na lagi kong hayaan ang aking sarili na gabayan mo. Laging sundin ang iyong mga plano at ganap na maisakatuparan ang iyong banal na kalooban. Ipagkaloob na sa lahat ng bagay, malaki at maliit, ngayon at sa lahat ng araw ng aking buhay. Maaari kong gawin ang anumang kailangan mo sa akin. Tulungan mo akong tumugon sa kaunting pahiwatig ng iyong biyaya, upang ako ay maging iyong mapagkakatiwalaang instrumento para sa iyong karangalan. Matupad nawa ang iyong kalooban sa panahon at kawalang hanggan sa pamamagitan ko, sa akin at sa pamamagitan ko. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen.